Hello guys, isang ginintuang araw sa inyong lahat mga katropa. At andito po tayo para makipagkwentuhan. Goodvibes tayo ngayon, no? May tatanong lang ako. Ah, pakisagot na rin kung alam nyo. Meron kasi akong pera ngayon, apat na piraso, nandirito. At eto, at tignan natin. Ako lang ay napapatanong. Sapagkat nabalitaan nyo ba yung mga dating pera ay napalitan na ng mga hayop, ang mga muka na dating mga tao, pinalitan ng hayop na kagaya nito. So eto, tignan natin ha. Meron tayong uh, isang libo. Eto, isang libo. Oh, ang isang libo ay Philippine Eagle. Philippine Eagle siya. Yan ang bagong pera. At yung five hundred, eto, kunin natin. five hundred, eto ngayon. Yan. Ang five hundred ngayon ay Visayan Spotted Deer, kung tawagin. Ayan ah. Meron tayo pa sa pangatlo ay one hundred pesos. Yung one hundred pesos, ah, uh, Palawan Peacock Pheasant. Ayan, yan yan tawag dyan, no? At yung pang-apat, ito. Yan. Bago na rin. Ah, uh, Visayan Leopard Cat. So ano kaya mga tropa? Ano kaya yung ano na yan? Uh, bakit kaya pinalitan? Kung sakasakali. At ako'y nagtatanong, huling tanong ko, kulang eh. Asan yung two hundred? Bakit luma? Eto, tao pa rin. Oh. Hmm. Comment nga kayo kung anong ano yan, kung anong ipapalit dyan o para sa inyo. Goodvibes lang mga tropa ah, guys ah. Goodvibes tayo sa maikling tanungan na to. Pakisagot po. Maraming salamat. Bozz Jhay Entertainment, goodvibes everyone. Peace yo.